Paano mo ba ako nahanap?
Tol, parang hindi mo ako kilala. Madiskarte ako, di ba?
Teka nga. Teka, teka. Bakit ba ganyan yung pormahan mo? Parang lalo ka nagiging astig, tol, ah.
Abogado na ako.
Tingo! Oh, tignan mo. Lahat ng pangarap mo dati, unti-unti nang natutupad.
Eh, ikaw, anong pumasok sa kokote mo na nakikipagbasog ulo ka doon?
Para ganun talaga. Simula kasi, tol, nung magkahiwalay tayong dalawa, nawalan ako ng direksyon sa buhay. Alam mo, naalala ko kasi yung mga umapi sa'yo, umapi sa akin. Kaya lahat yun, dinadala ko dito sa kamao ko.
Tol, huwag kang mag-alala. Dahil mula ngayon, di na tayo maghihiwalay.
Yan! Yan ang gusto ko marinig sa'yo, tol! <laughs>
Pero kailangan ko ng tulong mo.
Tulong ko naman. Hindi mo ba naalala yung sinabi ko sa'yo dati? Buhay ko, ipapalit ko, matulungan ko lang yung best friend ko, si Attorney Norman De La Cruz.
Di na ako si Norman de la Cruz, tol. Ako na si Abraham Espiritu. Attorney Abraham Espiritu.
Attorney Abra Espiritu. Tol, astig yun ah. <laughs> Astig. Yes.
Hey, ito. Si Obet, kababata ko.
Hello?
Para ko ng kapatid to. Kasama ko siya nung tambangan namin si Balmores. Mula ngayon siya na si Owen. Driver bodyguard ko.
Oh, Owen, ah? I love that. Sounds like Obet. Dolly, baka talaga mag-isip. <laughs>
So, kagrupo na natin to.
Kung okay lang sa inyo.
Okay na okay, papi. Thank you, sir. Thank you. <laughs> Thank you. Thank you so much.
Welcome home, kapatid.
Kapatid? Hello. Wait lang. I-take two natin. Hi. I'm Owen.
Jane.
Hello, Jane. Grabe to, ang ganda ng kaibigan mo.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka Sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.